What's up? Ang up, tubig, baha, paglanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas. What's down? Ang down, ang babang-baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko na nasa entablado ngayon, pati na rin yung mga artista nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong na nakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno, na sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng nagnanakaw, isa lang ang gusto naming sabihin sa inyong lahat, patawad kay father pero putang ina ninyo! Kaputa-putahan ng mga putang! tatapos lang ng misa. Pero Panginoon, patawan nyo, patawarin niyo kami. Pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang ina niyo! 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 Tapos na ang panahon ng mga bababait at ng mga resilient ang mga babae, ang mga mababait ginago. Ang mga resilient tinarantado. Hindi nauubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ng mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila magbait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ng mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila. Mga sala ula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang yasi sila.